Gabi ng Agosto twenty twenty-three sa Malate. Lumabas sa isang bar ang labing walong taong gulang na babae. Habang naglalakad sa madilim na kalsada, isang rumaragasang sasakyan ang bumangga sa kanya dahilan para humagis ang babae. Humarurot at mabilis na umandar papaalis ang sasakyan. Isinugod naman sa ospital ang babae. Matindi ang pinsala sa buong katawan niya. Naniniwala ang ilang mga saksi na sinadya ang pagbangga sa biktima. Si Chris o Christopher Banluan ay isang twenty anyos na binata mula sa Pangasinan. Pangalawa siya sa apat na magkakapatid. Mabait at masunuring anak si Chris. Bagamat hindi katalinuhan, nagpupursige naman siya sa pag-aaral. Dumayo siya sa Maynila upang mag-aral ng kolehiyo. Kumukuha siya ng kursong Hospitality Management. Unang pagkakataon pa lamang niya sa syudad ng Maynila. Malaki ang kaibahan ng kapaligiran dito ikumpara sa probinsya. Hindi siya sanay sa maingay na paligid at dikit-dikit na mga bahay. Umuupa siya sa maliit na kwarto sa isang apartment building. Hindi ito kalayuan sa kanyang paaralan, ngunit kailangan pa niyang sumakay ng jeep upang marating ito. Matinding pressure para kay Chris ang pag-aaral sa kolehiyo. Ang kapatid na panganay niya ay huminto sa pag-aaral at nag-asawa na. Mahirap ang kanilang katayuan sa buhay, kaya umaasa ang pamilya na makatapos siya upang makatulong sa pagpapaaral ng mga kapatid. Medyo kabado si Chris sa unang araw niya sa kolehiyo. Marami siyang agam-agam. Nag-aalala siya na baka pagtawanan ng Tagalog niya na may punto. Nangangamba rin siya na baka mabagsik ang mga guro tulad ng napapanood niya sa telebisyon. Napawi naman ang kanyang kaba nang malaman niya na nagmula sa iba't ibang probinsya ang kanyang mga kaklase. Magkakaiba rin ang mga punto nila. Maging ang mga guro ay propesyonal makipag-usap. Dahil dito ay mas ginanahan siya sa pag-aaral. Sumunod na araw, nagpakilala ang kanilang guro sa mathematics. Ito ang subject na kinatatakutan ni Chris. Aminado siyang mahina siya sa math at madalas pasang-awa ang mga marka noong high school. Bagamat hindi ito kabilang sa mga pangunahing subject ng kanyang kurso, hindi siya pwedeng magpabaya at bumagsak sa kahit alin dito. Si Mariana Directo, ang kanilang guro sa math. Siya ay tatlumpu't pitong taong gulang. May asawa at isang anak, ngunit mag-isa lamang siya sa kanilang bahay. Ang kanyang anak ay nakatira sa mga magulang niya sa Cebu. Ang kanyang asawa naman ay nasa ibang bansa. Walong taon na ang nakakaraan simula nang umalis at nagtungo sa Estados Unidos ang kanyang asawa. Bagamat patuloy ang pagpapadala nito ng pera sa kanya, mahigit apat na taon na silang hindi nag-uusap. Wala siyang ideya kung may kinakasama na itong iba. Si Mariana ay kilala bilang malambing at masiyahing guro. Malinaw siyang magturo at maunawain sa mga estudyante na nahihirapang makasabay sa lecture. Subalit isa lamang ito sa mga dahilan ng kanyang popularidad sa campus.
Si Mariana ay naging kontrobersyal sa unibersidad nang inireport siya ng dalawang estudyanteng babae sa head ng math faculty. Sumbong ng dalawa ay may favoritism si Mariana at kadalasan nitong pinapaboran ang mga estudyanteng lalaki. May mga chismis din na si Mariana ay nakikipag-date sa mga estudyanteng kursunada niya. Ang report ay pinalampas ng faculty dahil walang maipakitang patunay ang mga nagsumbong na estudyante. Bagsak din ang mga marka ng dalawa kaya hinala nila ay gumaganti lamang ang mga ito sa guro. Sa kabila ng kakayahan ng guro sa pagtuturo ng math, tila hirap na hirap pa rin si Chris na unawain ang karamihan sa mga lecture. Sa ikalawang buwan ng semester, kinausap siya ng kanyang guro na si Mariana. Nagpahayag ang guro ng pag-aalala kay Chris dahil ilan sa mga pagsusulit niya ay bagsak, kung hindi naman ay pasang-awa lamang. Nag-alok ito ng libreng tutorial. Malugod itong pinaunlakan ni Chris. Naikwento ni Mariana ang naging isyu niya sa ilang estudyanteng babae, kaya nakiusap siya kay Chris na huwag ipagsasabi ang libreng tutorial. Sinabi rin niyang kailangan nilang isagawa ang tutorial sa labas ng campus upang walang makahalata. Pumayag ang binata na sa bahay ng guro isagawa ang tutorial. Hindi ito kalayuan sa tinitirhan niyang apartment kaya hindi hassle. Nangako rin si Chris na wala siyang pagsasabihan tungkol dito. Sabado ng hapon ang napag-usapan nilang schedule ng tutorial. Nang marating niya ang lugar, pinindot ni Chris ang doorbell ng gate. Maya-maya, lumabas na ang guro at pinapasok siya sa bahay. Sa garahe, nakita ni Chris ang isang Toyota Innova. "Nagmamaneho ka pala, ma'am," sambit niya sa guro. "Oo, pero di ko yan laging nagagamit," sagot ni Mariana. Aniya, regalo ito ng kanyang ama, kaya napilitan siyang mag-aral magmaneho. Pagpasok sa bahay, namangha si Chris sa laki nito. Naikwento ni Mariana na dito siya lumaki hanggang sa maisipan ng mga magulang niya na bumili ng bahay sa Cebu. Doon na sila nanirahan at nanatili naman si Mariana sa Maynila. Walang nabanggit si Mariana tungkol sa kanyang asawa at anak. Pabirong niyang sinabi kay Chris na may mga bakanteng silid pa para sa kanya. Ipinaghain muna ni Mariana si Chris ng sinigang na siya mismo ang nagluto. Ikinatuwa naman ito ng binata dahil hindi pa siya nanananghalian. Habang ipinaghahanda, hindi maiwasan ng binata na maalala ang pamilya sa probinsya, lalo na ang kanyang ina. Ito ang unang pagkakataon na naramdaman niyang muli ang pag-aalaga simula nang siya ay sumalta sa Maynila. Ramdam ni Chris ang kaba nang simulan na nila ang tutorial. Nahihiya siya na baka madismaya lang ang guro dahil mabagal siyang matuto, pero mukhang may angking kakayahan si Mariana pagdating sa tutorial. Kamanghamanghang nasundan at lubos na naintindihan ni Chris ang mga paksa.
Natapos ang tutorial nila, makalipas ang mahigit dalawang oras. Naulit muli ang tutorial sa bahay ng guro ng dalawang beses. Tulad ng nauna, maraming natutunan si Chris at nakitaan niya ito ng resulta. Unti-unti nang umiinam ang result niya sa mga pagsusulit. Mas gumaan din ang loob nila at naging komportable sa isa't isa. Sa ikaapat na session, sinalubong ni Mariana si Chris habang nakabalabal ng tuwalya. Pagpasok sa bahay, sinabi ng guro na sa kwarto na lamang nila isasagawa ang tutorial dahil mainit ang panahon at may problema ang aircon sa sala. Walang kaso kay Chris ang init dahil sanay siya dito. Pero mapilit ang guro kaya pumayag na rin siya. Pagpasok sa kwarto, tinanggal ni Mariana ang balabal na tuwalya na siyang ikinagulat ni Chris. Si Mariana ay nakasuot ng pantulog na sobrang nipis at ikli. Kitang-kita na ang kasuotan panloob. Sinabi ni Chris na lalabas na muna siya upang makapagpalit ng damit ang guro. Subalit sinabi ni Mariana na tatakpan na lamang niya ito ng kumot, tutal naman ay sa kama sila mauupo. Umupo sa kama ang dalawa, magkatabi sa bandang ulunan ng kama. Nilapit ni Mariana ang sarili sa binata. Kinukutuban na si Chris sa pamumuntahan ng eksenang iyon. Pero pinairal pa rin niya ang respeto at iniwasang mapatitig sa suot ni Mariana. Subalit tila pinlano ng guro ang araw na iyon. Nang mapatingin sa kanya ang binata, agad niyang hinalikan ang pisngi nito. Sinundan niya ng isa pang halik sa labi. Sinuklian ni Chris ang mga natanggap na halik. Sa araw na iyon ay may nangyari sa kanila. Hindi siya makapaniwala kung paano sila humantong sa tagpong iyon. Umaga na nang makauwi si Chris. Sa araw na iyon, sunod-sunod na mensahe ang natanggap niya mula kay Mariana. Nagtatanong kung anong ginagawa niya, kung kumain na ba siya at kung ano-ano pa. Nasundan pa ng maraming beses ang nangyari sa kanila. Madalas ay pinapapunta siya ni Mariana sa bahay upang maghapunan at gumawa ng milagro. May mga pagkakataon na lumalabas sila dala ang sasakyan ni Mariana, madalas ay sa malalayong lugar. Hindi tiyak ni Chris kung ano ang namamagitan sa kanilang dalawa. Wala rin siyang balak magkaroon ng seryosong relasyon sa guro. Ang pakiramdam lang niya ay kailangan niyang suklian ang pabor na binibigay ni Mariana. May mga pagkakataong tinataguan niya ito dahil masyado nitong binabantayan ang mga kilos niya. Minsan ay halos di na siya nakakasama sa barkada dahil pinipilit siya nitong dumaan sa kanyang bahay. Walang alam ang mga kaibigan ni Chris na may namamagitan sa kanila ng guro. Isang gabi, dumalo si Chris sa birthday ng kaibigan. Nagkatuwaan at nagkayayaan ang mga binata sa isang bar.
Doon nakilala ni Chris si Carla na nagtatrabaho sa naturang bar. Napansin ng mga kaibigan na tila kursunada ni Chris ang babae kaya ipinatable nila si Carla para sa kanya. Nagkwentuhan silang dalawa. Si Carla ay labing walong taong gulang. Hindi na siya nakapagtapos ng high school. Kinailangan niyang huminto at maghanap buhay, pantustos sa sarili at sa mga kapatid. Sa kasamaang palad, sa bar siya napadpad. Bukod sa pagiging waitress, ay nagbebenta rin siya ng aliw. Ang serbisyong ito ay inalok niya kay Chris. Subalit tumanggi ang binata, bagkus ay kinuha ang kanyang numero. Sumunod na araw, Sabado, sinubukan ni Chris na mag-text kay Carla. Subok lang kung magre-reply ito. Pagkalipas ng ilang minuto ay sumagot ito. Muling nag-text si Chris para ayain siyang lumabas. Nagbabaka sakali lang ang binata. Nagulat siya nang sumagot ito ng oo, pero pabirong humirit na may bayad. Agad naman niyang binawi ito at tinanong kung saan at anong oras. Sa araw na iyon, kinancel ni Chris ang tutorial para sa lakad niya. Hindi maganda ang naging reaksyon ni Mariana, puro panenermo ng mga text nito sa binata. Tinatawagan niya ito, ngunit hindi siya sinasagot. Nagkita sina Chris at Carla sa isang mall, kumain sa isang fast food at naglaro sa arcade. Namasyal ang dalawa sa mall habang nagkukwentuhan. Masaya si Chris na nakilala niya si Carla. Wala siyang kaibigang babae sa campus, kaya gayon na lang ang kanyang pananabik sa kaibigang babae. Niyaya niya si Carla sa kanyang apartment, ngunit tumanggi ito dahil may trabaho pa siya sa gabi. Nangako naman ito na sasama siya sa susunod nilang pagkikita. Buong linggo niyang ka-text at video call si Carla. Hindi na sila masyadong nakakapag-usap ng guro dahil abala siya sa dalaga. Araw ng Huwebes, kinausap ni Mariana si Chris matapos ang kanilang klase sa math. Inutusan niya ang binata na dumaan sa kanyang bahay pagsapit ng gabi. Wala nang nagawa si Chris, kundi sumunod. Tulad ng nakagawian, ipinaghanda siya ng hapunan. Tapos ay inaaya siya ng guro sa kwarto para magtalik. Nang makaraos ang dalawa, pinaalala ni Mariana ang tutorial sa darating na Sabado. Sinabi ni Mariana na babagsak ang binata sa math kapag di siya sumipot. Titiyak ni Chris kung ito ba ay pagbabanta, pero mas iniisip niya ang muli nilang pagkikita ni Carla. Pagsapit ng Sabado ng umaga, nakatanggap si Chris ng text mula kay Carla. Sinabi niya sa text na pwede silang lumabas ng Sabado. Excited na naghanda si Chris. Muli ay di siya pupunta sa tutorial. Hindi na rin niya nasabihan si Mariana na hindi siya darating. Pagsapit ng hapon ay nagkita sina Chris at Carla. Kumain sila at namasyal. Sinubukan muli siyang ayain ni Chris sa apartment. Sa pagkakataong ito ay pumayag ang dalaga. Sa apartment ay ipinakita ni Chris ang bago niyang computer, mga games na pinagkakaabalahan at mga paborito niyang musika.
Habang nakaupo sa kama ay nagkatinginan ang dalawa at nagpalitan ng halik. Sa oras na iyon ay may nangyari sa kanila. Batid ni Chris ang hanap buhay ni Carla, pero sa puntong iyon ay wala na siyang pakialam. Nag-e-enjoy siya at nakakalimutan niya ang mga problema kapag kasama niya ang dalaga. Pakiramdam niya ay nagkaroon siya ng nobya at best friend sa pagkatao ni Carla. Maagang gumising at naghanda ang dalawa. Kailangan ni Carla na dumaan sa bar para kunin ang kakulangan sa sahod niya noong nakaraang cut-off. Paglabas nila ng gate, nagulat si Chris nang makita niya si Mariana na tila nag-aabang sa kanya. Dala niya ang kanyang sasakyan. Ipinakilala niya ang guro kay Carla. Sinabi ni Chris na aalis siya upang ihatid ang kaibigan sa trabaho. Nag-alok si Mariana na sasamahan sila na siya namang tinanggihan ng dalawa. Matapos mamilit, ay di na nakatanggi ang dalawa. Sumakay ang dalawa sa sasakyan sa likod ng driver's seat. Habang nasa sasakyan, kapwa nagkakatinginan sina Chris at Carla. May ideya na si Carla sa guro dahil naikwento ito sa kanya ni Chris. Pinayuhan niya ang kaibigan na umiwas na sa guro bago pa lumala ang kanyang sitwasyon. Tinanong ni Mariana kung saan nagtatrabaho si Carla. Sinagot naman siya ng dalaga na waitress siya sa isang bar. Nagkwentuhan sila ng kaunti tungkol sa bar at sa trabaho niya. Pagliko sa isang kalye, ipinahinto na ni Carla ang sasakyan. Bumaba ang dalaga at pumasok sa bar na sarado pa para sa mga customer. Sinabi niya kay Chris na huwag na siyang hintayin at may pag-uusapan pa sila ng amo niya. Habang nagmamaneho, binanggit ni Mariana na kailangang maligo ng maigi ni Chris pagdating nila sa bahay. Anya, ayaw niyang magpagamit sa lalaki na sumawsaw sa maruming babae. Agad siyang sinagot ni Chris na hindi siya sasama kay Mariana. Uuwi siya sa apartment niya para magpahinga. Hindi nagustuhan ni Mariana ang mga narinig. Nagsimula itong manumbat simula sa tutorial hanggang sa mga pagkaing inihanda niya sa binata. Nagkaroon sila ng matinding pagtatalo na humantong sa sigawan habang nasa loob ng sasakyan. Nagbanta si Mariana na ibabangga ang sasakyan kapag hindi sumama sa kanya si Chris. Nakahanap naman ng tiyempo si Chris. Mabilis siyang bumaba sa sasakyan nang sandaling magkaroon ng traffic. Pagsapit ng hapon, muli silang nag-video call ni Carla bago siya pumasok sa trabaho. Naikwento ni Chris ang pagtatalo nila ni Mariana. Nangako si Carla na dadaan sa apartment ni Chris pagkatapos niya sa trabaho. Subalit di na dumating ang pagkakataong ito. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Carla bandang alas kwatro ng madaling araw para sabihing papunta na siya sa apartment, iyon na ang huli nilang pag-uusap.
Nang lumipas ang isang oras na walang paramdam, tinangka ni Chris na tawagan si Carla, subalit walang sumasagot. Paulit-ulit siyang tumawag, subalit wala talaga hanggang sa di na ito nagri-ring. Bukod sa lubos na pag-aalala, marami pang tumatakbo sa isip ng binata. Hinala niya ay baka di talaga siya gusto ni Carla. Bagay na ayos lang sa kanya, pero nais pa rin niyang ipagpatuloy ang kanilang pagkakaibigan. Bandang hapon, nang matapos na ang mga klase ni Chris, pinuntahan niya ang bar kung saan nagtatrabaho si Carla. Sa reception, nalaman ni Chris ang malagim na sinapit ng kanyang kaibigan. Si Carla ay isinugod sa ospital matapos niyang masagasaan ng isang S U V. Malala ang lagay niya at hindi pa nagkakamalay simula ng madisgrasya. Naikwento rin ng receptionist na may mga nakakita sa isang Toyota Innova na tila sadyang humabol at sumagasa kay Carla. Biglang kinutuban si Chris. Si Mariana ang unang pumasok sa kanyang isip. Agad siyang nagtungo sa ospital upang bisitahin ang lagay ni Carla. Nang marating ang ospital, nakita niya ang kaibigan niyang nakaratay sa kama at wala pa ring malay. Saktong naroon ang investigador na kinakausap ang kapatid ni Carla. Nagpakilala si Chris at sinabing may nais siyang ibahagi na posibleng makatulong sa investigasyon. Inanyayahan ng investigador si Chris sa presinto upang magbigay ng salaysay. Doon ay isiniwalat ni Chris ang relasyon niya sa biktima at ang posibleng partisipasyon ni Mariana sa tangkang pagpatay kay Carla. Ikinwento niya ang namamagitan sa kanila ng guro at ni Carla. Sinabi niya sa pulis na nagkaroon sila ng argumento noong araw bago mangyari ang insidente. Sinabi niyang nabanggit ng guro na dapat daw sa mga babaeng tulad ni Carla ay sinasagasaan. Kasunod nun ay na-retrieve ng pulisya ang mga C C T V footage sa pinangyarihan ng krimen. Nahagip ang plate number ng S U V na tumutugma sa plate number ng sasakyan ni Mariana. Inaresto siya ng mga pulis. Subalit nang magkaroon ng malay si Carla, ay inatras na nila ang kaso at nag-aregluhan sa dahilang kailangan ng pamilya niya ang pera. Humingi si Carla ng paumanhin kay Chris, pero inudyukan niya pa rin ito na iwasan na ang guro. Aniya, si Mariana ay isang mapanganib na tao. Nakalusot man si Mariana sa ginawa niya kay Carla ay may mas matindi pa siyang kaso na dapat harapin. Dahil sa insidente, naungkat ng mga pulis ang patong-patong na kaso na may kinalaman sa pang-aabuso ng menor de edad. Nadiskubre nila na naging high school teacher si Mariana sa probinsya ng Quezon sa loob lamang ng dalawang taon. Doon ay inireklamo siya na nakikipagrelasyon sa ilang mga naging estudyante niya. Binablackmail niya ang mga ito sa oras na umayaw na ang mga ito sa kanilang relasyon o kapag tumanggi ang mga ito sa mga pinapagawa niya.
Matapos noon ay biglang naglaho si Mariana sa naturang lugar. Hindi tiyak kung paano siya natanggap sa kolehiyo nang walang nakakadiskubre ng nakaraan niyang records. Muling inaresto si Mariana. Si Chris at ang ilan pang mga kaeskwela niya ay tatayong mga witness sa kaso. Patong-patong ang haharaping kaso ni Mariana. Kasalukuyan siyang nasa bilangguan at naghihintay sa petsa ng paglilitis ng kanyang mga kaso. Nang makarecover si Carla, hinimok siya ni Chris na magbagong buhay. Sa tulong ng kaibigan ni Chris, nakapasok ang dalaga sa isang supermarket bilang kahera. Plano niyang ipagpatuloy ang pag-aaral sa darating na taon. Si Chris at Carla ay naging matalik na magkaibigan.